Sa bahay ni Aling Ricarda, naroon sina Mika, Mika, Felicia at Isha.
Oh, mga anak!
Nagja-jamming, may ukulele at may speaker.
Ingay kayo ha, pero wag masyado at siguraduhin yung walang nakasaksak na mga appliances pagkatapos niyo ha.
Opo.
Saranggola lilipad sa pader ng kalangitan. Paalam na nga ba sa ating nakaraan? Saan man tayo ipana?
Sa labas ng bahay, may dalawang baliw na naglalakad.
Sarap talaga ng juicy.
Ang isa ay may hawak na yosi at ang isa naman ay umiinom ng alak.
Paalam na nga ba sa ating nakaraan? Saan man tayo?
Ang saya-saya talaga, talaga nila.
Upos ng sigarilyo, lumapat sa tuyong dahon at papel, at ito ang unti-unti nang nagliliyab.
Ang init naman. May heater ba kayo dito? Parang amoy sunog. Wala sa Ano nangyayari?
Nagkagulo na ang pamilya at si Aling Ricarda naman ay agad na kumuha ng emergency bag at sila ay lumabas na sa kanilang bahay.
Nay, tawagan natin ang bombero. nine one one, di ba?
Hello? nine one one? May sunog po dito sa Purok Dos, Barangay Banahaw. Bilisan niyo po, dali!
Magandang araw po sa ating mga kababayan. Ngayong buwan ng Marso ay ating ipinagdiriwang ang Fire Prevention Month. Alin, alinsunod sa Proclamation Number one one five A na nagsusulong ng kamalayan at kahandaan ng bawat isa laban sa sunog.
Sa temang pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Ang Bureau of Fire Protection katuwang ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ay muling nagpapaalala sa publiko ng mga mahalagang hakbang upang maiwasan ang sakuna, lalo na ang sunog.
Narito po ang ilang paalala para sa kaligtasan. Una ay siguraduhin patay ang kalan bago matulog o umalis ng bahay. Pangalawa ay iwasang mag-overload ng kuryente. Huwag magsaksak ng maraming appliances sa iisang outlet. At pangatlo ay manatiling hindi abot ng mga bata ang posporo at lighter.
At pang-apat naman ay iwasan manigarilyo sa loob ng bahay, lalo na sa tabi ng mga nasusunog na bagay. Panglima ay maghanda ng fire extinguisher o timba ng tubig na madaling maaabot sa oras ng emergency. At sa huli ay magkaroon ng fire drill o evacuation plan sa bahay, paaralan at opisina.
At mula naman sa inyong M D R R M O, maging handa sa anumang sakuna, hindi lang sunog kundi pati lindol, bagyo at pagbaha. Pangalawa ay maghanda ng go bag na may lamang pagkain, tubig, gamot, flashlight at mga dokumento.
Ang pangatlo ay alamin ang mga evacuation routes at emergency hotlines ng iyong barangay. At panghuli ay makilahok sa mga seminar at drill na isinasagawa ng aming tanggapan upang mas mapalawak ang inyong kaalaman sa disaster preparedness. Muli, ito po ay paalala mula sa Bureau of Fire Protection at M D R R M O. Maging alisto, maging responsable at laging handa.
Iwas Iwasan ang sunog, pangalagaan ang buhay at ari-arian. Tandaan, sa pag-iwas ng sunog, hindi ka nag-iisa. Maraming salamat at maging ligtas tayong lahat. Ligtas ang may alam.
Ligtas ang may alam.
Ha? Dito dito sa Sige na, ikaw. Butang nila background music. Post na.